Itong lately, yung panay giveaways niya, 1 million, 10 million, mga pampaaral, gadgets, medyo na-curious ako, sis. Totoo ba talaga na nagbibigay siya sa mga tao sa paligid niya? Totoo ba yung mga challenge na ina-accept niya sa mga TikTok accounts na mukhang dummy naman?
Hello guys, gusto nyo bang dumami yung followers nyo sa mga social media accounts nyo? Kung oo, magpamudmud kayo ng pera, gayahin nyo yung mga content ni Fynest China. Pero kidding aside guys, ilang araw ko na napapanood yung mga videos tungkol dito kay Fynest China. At yung pinaka-latest nga dito ay yung vlog ng isang content creator na si Tito Mars. Gumagawa siya ng mga reaction videos din tulad ko. And itong video na to ay tungkol sa isang babae daw na nag-reach out sa kanya para mabenta yung lupa niya para pampagamot ng may sakit niyang nanay. And then, ito daw babae na to ay hindi na nabalikan ni Fynest China. Sa mga hindi nakakakilala kay Fynest China, isa din siyang content creator sa TikTok and sa Facebook. Ayan. Lately, ang ginagawa niyang content ay mga challenge videos. Example, merong magko-comment na I challenge you na gumastos ng 1 million pesos sa isang araw, and then gagawa siya ng content na challenge accepted. And ayun nga, gumastos nga siya ng 1 milyon sa isang araw and bumili siya ng more than 1 million na kotse. And meron pang challenge sa kanya na parang I challenge you na bayaran yung school ko for my tuition fee, and then yun, challenge accepted, babayaran naman daw talaga niya yung tuition fee nung nag-comment. And then, lately lang, merong nag-comment sa isa niyang video nung nag-reach siya ng 1 million Facebook followers. May nag-congratulate lang naman sa kanya, parang more power, ganyan. And na-touch daw siya sa comment. So, ang ending eh, binigyan niya ng 1 million pesos pampagawa ng bahay yung nag-comment or nag-congratulate sa kanya. Actually, hindi siya challenge, pero na-touch daw siya dahil sinabihan siya ng more blessings to come. So, yun lang naman yung mga topic or content ni Fynest China, kaya dinudumog siya ng milyong-milyong followers. Parang sa isang buwan, eh, naging 2M na agad yung followers niya sa Facebook page niya. Ito. And ito naman yung viral na Facebook post or Facebook video ni Tito Mars. Ayan. Posted siya 4 days ago. And ito yung kanyang caption. Sabi niya, sana mapatunayan mo ngayon na tunay ka, Fynest China. Maraming nagsasabi ng mga kamag-anak, kaibigan, or kakilala mo raw yung mga binibigyan at binubunot mo sa mga challenges mo. Sana mali sila. Maraming tao naniniwala sa'yo gaya ni ate. Sana hindi ka gaya ng iba. Ayan. So, totoo daw ba si <laughs> Fynest China? And, ayun nga. So, i-add ko lang, no? Kasi parang nagmamakaawa si ate girl na mabenta nga yung lupa niya. Humingi siya ng tulong ngayon dito kay Tito Mars nga dahil 100K plus na din yung followers nito ni Tito Mars. Humingi siya ng tulong dito kay Tito Mars para mag-reach out kay Fynest China. And nag-reply daw si Fynest China sa video ni Tito Mars. Parang tinanong ni Fynest China, how can I help? Ganyan.
And then after few days, wala na. Parang ginost na daw ni Fynest China si ate girl na humihingi ng tulong. And ito naman yung sagot ni Fynest China kay Tito Mars. Sabi, "Hi kuya, matagal ko pong di nakita yung page nyo after ako mag-comment and nung time na yon and until now, unreachable pa rin messenger mo. I wasn't sure how to reach out. You can reach out sa John Paul Nuque na personal account ko po to proceed with the help. Sorry for the wait sa help kay mother. Marami din po kasing comments ang natabunan and I wasn't able to find you until this video. And opo, malaki tulong ko sa family as well as sa mga ibang tao po. Hindi po yun fake, kuya. Totoo po yun, pero yung iba kasi hindi ko na din pinupost on a personal level. Pero if that's your perspective, okay lang din po. Pero salamat po for this video. Pasensya kung matagalan ang pagtulong. Pero I hope you know this po next time na challenge. And pili po yung mga winner. Hindi ko po kasi talaga kaya tulungan lahat. Kahit gustuhin ko man po, sana maintindihan niyo po ako, kuya." So yun yung post niya dito nga sa video ni Tito Mars na parang nagda-doubt if legit ba talaga yung mga challenges or yung mga tulong ni Fynest China. Well, understandable naman tong sabi ni Fynest China dahil millions na din yung followers sa kanyang mga social media account and for sure always sabog or everyday sabog yung notification nito ni Fynest China. Ako nga, 88K pa lang yung followers ko pero hindi ko na maisa-isang ma-replyan yung mga nagko-comment sa mga <laughs> videos ko. How much more kung nasa 1M, 2M followers ka na, diba? Pero kung ako yung tatanungin nyo dito sa mga content ni Fynest China, parang too good to be true siya. Pwedeng legit, pero mukhang hindi legit 100%. I think nagagawa niyang bayaran yung mga 5K, 10K, or 15, 20K. Pero yung 1 million pesos, magbibigay ka ng 1 million pesos sa random na tao, hindi ka man lang nag-background check if legit ba talagang pampagawa ng bahay yung nag-comment sa video mo and then in just a snap, milyonaryo na agad siya. So parang too good to be true kung ako tatanungin niyo. And may nakita nga akong video din sa TikTok naman. Ito ay about dito sa 1 million na binigay ni Fynest China. So eto, nag-post si Fynest China ng picture. Ito daw yung family na tinulungan niya, na binigyan niya ng 1 million pesos sa pampagawa ng bahay nila. Ayan, binlur niya yung faces pero ayan. And ito naman si ate girl na nag-comment dyan. Siya yung nanalo ng 1 million pesos para daw sa kanyang family. Pero kung babalik tayo doon sa picture na nagpagawa ng bahay, parang wala yung may-ari ng TikTok account, 'di ba? Kitang-kita mo naman na wala siya sa picture dahil pretty-pretty si ate. Ayan, talagang makikita mo na wala talaga siya doon sa picture nga na nagpagawa ng bahay. And ayun lang, parang medyo sketchy lang yung picture and yung TikTok profile ni ate girl na nanalo ng 1 million pesos, 'di ba? Dahil kung ikaw TikToker ka, active ka sa TikTok na napili ka nga ni Fynest China ng 1 million pesos, 'di ba? Parang Ungrateful mo naman kung hindi ka magpasalamat. Parang right now, comment unavailable na or burado na yung comment nito ni Ate Girl doon sa video ni Fynest China. Which is also weird dahil ba't mo buburahin yung comment mo? Nanalo ka nga, di ba? Hindi ka man lang nag-thank you. Siguro kung ako yun, kung ako yung nabigyan ng 1 million pesos si Fynest China, gagawa ako ng video na 1 minute, kahit 1 minute man lang, para magpasalamat kay Fynest China. Para din may proof, di ba, na legit to si Fynest China, binigyan niya ako ng 1 million, ito yung proof, oh. Di ba? Pero walang ganong naganap. So, medyo nag-doubt ako nung napanood ko itong TikTok video nga na, ayan, parang fake daw si Fynest China. Well, I think hindi naman totally fake. Meron naman sigurong mga legit nga. Ayun. So, ayun lang. Medyo nag-doubt lang ako and napaisip na parang, oo nga no, parang too good to be true nga talaga yung ibang challenges ni Fynest China. Well, opinion ko lang naman yun. And marami nga nagsasabi na parang hindi naman daw responsibility ni Fynest China tumulong sa mga tao online. Pero the thing here is yung content mo kasi ginawa mo ng content, ginawa mo ng lifestyle, yung mga challenges, yung pagfo-flaunt ng mga mamahalin mong gamit, furniture, ganyan. And fina-follow ka ng mga tao kasi they're hoping na one day sila naman yung mabunot mo para mabigyan ng blessings, di ba? And blessing, mababa na ang 5K, 10K dito kay Fynest China nga, kung totoo yung mga yun. So, ito ang consequence kapag ang content mo ay mga charity vlogs, yung mga nagbibigay ka, nagpapamudmud ka ng pera, ng pang-grocery. How much more kung nagbigay ka ng 1 million sa random person online, di ba? Dudumugin ka talaga ng mga taong nangangailangan. Another example nitong content creator na ganito ay si Rosmar, di ba? Mahilig din siya sa mga raffle, sa mga giveaways, and mahilig siyang mamili ng mga heartbreaking or nakaka-touch na comment sa mga videos niya. So, tignan nyo ngayon yung profile ni Rosmar. Tignan nyo yung comment section. Puro pang MMK yung mga nagko-comment, hoping na mapili nga silang mabigyan ng pera ni Rosmar. So, ganun yun. And ang 100K followers sa Facebook, or sabihin natin half M na followers sa Facebook, madaming engagement, madaming views, sobrang laki ng earnings nun. How much more kung nasa 1M, 2M ang followers mo, di ba? Tulad nito ni Fynest China. And karamihan sa mga followers ni Fynest China ay mga nangangailangan nga dahil, di ba, napapanood nila yung content, mga challenge content ni Fynest China. So, they're hoping na mapili sila kaya finollow nila si Fynest China. So, parang responsibility na din ni Fynest China nga dahil dumami followers niya sa pagtulong. So, dapat talaga siyang tumulong. So, ganun yung mindset ng mga followers niya. And update dito sa story ni Tito Mars nga dito kay ating humingi ng tulong sa kanya. Unfortunately, namatay na daw yung mama niya na may sakit. Sad lang dahil I'm not sure kung nabenta na nila yung lupa or kung meron ba silang pinambili ng gamot nung mama niyang na-deads na. Pero ayun nga, sad to say, wala na yung mama niya. And nag-post si Tito Mars ng another video today lang, February 6. Nag-thank you siya kay Fynest China. Nagbigay naman daw si Fynest China ng 1,000 pesos. Ayun, medyo trending na naman to dahil yung mga comments eh parang sinasabi na, ha, bakit 1 million lang yung binigay mo? Kung magpa-challenge ka sa mga random people, mababa na ang 5K, 10K, tapos sa namatayan, bibigay mo 1,000. Parang hindi daw si Fynest China yung nagbigay ng 1,000 na abuloy. Ayun, medyo akala ko nung una clickbait lang yung 1K na abuloy, pero it turned out na totoo pala. And ayun nga, medyo nababash dito sa video na to si Fynest China dahil ba't daw ganun? And may mga nagsasabi naman daw na 1K is still 1K, maliit or malaki at least tumulong. Pero mas marami yung nagsasabi na parang hindi daw si Fynest na magbibigay ng 1K na abuloy, di ba? Parang piso lang daw sa kanya yun, sa kinikita niya sa mga social media or sa videos niya. Ito yung mga comments, post nyo na lang. Medyo nababash dyan si Fynest China. At ayun na nga, nag-comment si Fynest China dito sa video ni Tito Mars. Sabi, medyo mahaba. Post nyo na lang, kayo na lang magbasa pero babasahin ko pa rin. Sabi niya, sorry kuya, but I just want to say na grabe na po mga palabas niyo sa akin. Hindi na po maganda to and I have to speak up for myself. Hindi na po maganda and nakakatakot na po actually yung mga sinasabi nyo kasi pati ako nasusurprise na lang sa mga sinasabi nyo. First and foremost, hindi ko po obligasyon na bayaran lahat ng bills ni tita and mamigay ng malaking amount. Yung sinabi ko na comment na tutulong ako, walang expected amount yon. Pero po kayo ang nag-demand. Kayo ang nag-push ng push sa amin at hindi nyo hinintay ang word ko. Gumawa at gumawa pa kayo ng story na paikutin ng mga tao ng basically peke akong tao na sa lahat ng ginagawa ko. Actually, kuya, I think ginawan mo lang ng content si ate about me and I wasn't sure to give you malaking amount dahil hindi ko alam kung saan mapupunta yon. Kaya nag-hesitate kami ng team ko and gusto lang namin tapusin. Lahat ng ginawa nyo pong video about me is almost unnecessary at ginawa nyo lang po ng content. You actually made me question ang pagtulong ko sa tao na parang hindi na ako genuine sa mga ginagawa ko. Honestly, you are passively attacking me here on social media and it's making me sad na kailangan mo gawan ng content. I'm not sure what you're trying to get from me pero let me know para matigil na ang pangalan ko sa mga videos mo. Paulit-ulit niyong sinasabi na wala kayong masama na intensyon pero paulit-ulit niyo rin akong ginagawa ng video na kine-question ako. So please kuya, be straight up and let's finish this dahil hindi lang ako naapektuhan dito dahil pati family ko. Ayun, nagalit na si Fynest China and let's see kung medyo may escalate ba to sa demandahan. Ayun, so tignan natin. So ang lesson dito sa video na to, kung iniisip nyo na gumawa ng vlog for charity para magkaroon din kayo ng millions of followers, para mas madami ang earnings nyo sa mga social media nyo, ang advice ko ay wag dahil baka magaya kayo dito kay Fynest China nga, if legit ba yung ginagawa niya, eh right now, naki-question siya dahil sa, ayun nga, sa pagtulong niya or hindi niya pagtulong, may mga masasabi at masasabi pa rin talaga yung mga tao kahit anong gawin mo. So, hindi magiging enough kahit na tumulong ka or hindi ka tumulong. So, yun lang yun. Kayo ba? Anong comment nyo dito sa viral video ni Tito Mars about kay Fynest China? Naniniwala ba kayo na legit or 100% na totoo yung mga tulong ni Fynest China, especially yung 1 million na binigay niya sa random follower niya? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Yun lang. Salamat sa panonood and take care, guys. Bye-bye for now.